Kahulugan ng puting daga sa panaginip. Ang puting daga ay kasing kahulugan ng katalinuhan at kakayahang umangkop. Ito ay isang napakatalino na hayop dahil maaari itong matuto ng mga bagong gawain ng mabilis at malutas sa mga komplikadong problema. Bilang simbolo ng panaginip, ang puting daga ay nangangahulugan ng mental stimulation upang makakuha ng bagong kaalaman. Ang kahulugan ng puting daga sa isang panaginip ay maaari din maging mas nonsense. Ipinapakita nito na hindi ka mahalaga o insecure sa iyong tungkulin sa lipunan. Baka isipin mong minamaliit ka ng iba. Sa makatuwid, ang puting daga ay nagpapahiwatig din ng pagkabalisa na sinusubukan mong itago. Ang puting daga ay nagdadala ng kahulugan na kadalasang naiiba sa kayumanggi o itim na daga. Ang puti ay kumakatawan sa kalinisan at kadalisayan, lalo na kung makikita mo ito sa isang malinis na kapaligiran. Sa kabilang banda, ang karakter ng albino ay nagpapahiwatig ng kakulangan ng sigla at ambisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting daga na humahabol sa iyo. Kung nanaginip kang habulin ng puting daga, ito ay nagpapahiwatig na nahihirapan kang makamit ang isang bagay. Maaaring sinusubukan mong alisin ang mga aspeto ng iyong buhay na itinuturing mong hindi kanais-nais. Ang paghabol ng isang puting daga ay sumisimbolo din ng damdamin ng takot sa mga pagkakamaling nagawa mo. Maaaring iniiwasan mong harapin ang mga problemang nagpapahirap sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake at kagat ng puting daga. Kapag nanaginip kang atakihin o makagat ng puting daga, ito ay isang nakakatakot na senyales. Ito ay isang senyales na sa tingin mo ay nanganganib sa isang sitwasyon. Ang mga daga ay sumisimbolo sa mga pangyayari na nakakatakot sa iyo. Ang isang kagat ng puting daga sa isang panaginip ay nagsasalita tungkol sa mga pagkalugi na nagpapahirap sa iyo ng mahabang panahon. Maaaring ipagkanulo ka ng isang taong malapit sa iyo ang iyong tiwala. Ang mga puting daga o kontekstong ito ay nagpapahiwatig ng iyong mga kaibigan, miyembro ng pamilya o mga kasosyo na nabigo sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting daga sa iyong bahay. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga puting daga sa iyong bahay, ito ay sumisimbolo sa mga kaguluhan sa paligid mo. Maaari mong maramdaman na ang ibang tao ay pumapasok sa iyong personal na espasyo. Maaaring meron ka mga problema na maaaring makapinsala sa iyong personal na buhay. Gayunpaman, kung ang daga ay tila palakaibigan at hindi nagdudulot ng mga kaguluhan, ito ay isang senyales na tinatanggap mo ang mga bagong karanasan sa iyong buhay. Samantalang ang mga puting daga na tumatakbo at nagtatago sa iyong bahay ay nagpapahiwatig ng takot sa isang bagay. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na naniniwala ka sa potensyal para sa mga nakatagong panganib.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng puting daga. Kung nanaginip kang pumatay o makahuli ng puting daga, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong alisin ang iyong pagkabalisa. Maaaring sinusubukan mong pagtagumpayan ang mga hadlang sa iyong landas. Gayunpaman, makakatulong ito kung isasaalang-alang mo ang konteksto ng panaginip. Kung nakonsensya ka o nanghihinayang pagkatapos mong patayin ang daga, ito ay senyales na tinatanggihan mo ang iyong emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting daga bilang isang alagang hayop. Ang panaginip ng isang puting daga bilang mga alagang hayop ay nagpapahiwatig ng pagnanais na makipagkaibigan. Maaaring naghahanap ka ng ginhawa o suporta mula sa iba. Gayunpaman, mahalagang isaalang-alang ang kalikasan ng iyong relasyon sa mga daga. Kung hindi ka komportable sa paligid nila, ito ay nagpapahiwatig na hindi ka lubos na nagtitiwala sa iba.